Magandang araw, gabi o umaga, mga gwapo, mga gwapa, nandito na naman ako. Ito binigay sa akin ngayong 8 a.m. Nasa 1 Corinto 11:25.
Gagawin kong ganito. Hindi ko nagpapatay si Mama Tising.
Gayon din naman, matapos maghapunan ay hinawakan niya ang saro at sinabi, ang sarong ito ang bagong tipan. Bagong tipan na pinatitibay ng aking dugo tuwing iinumin. Iinom
Ito, anak.
ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-alala sa akin.
Maganda nalilinis Ate, may tao dito. Ira, may tao dito.
Amen. Yan ay binigay sa akin ngayon lamang po ng Holy Spirit at ang munting bituin doon tumuntong sa letter O.
Anong gusto niyo? Papatayin ako? Di ka na daw makakalabas.
Matapos. <laughs> Doon siya, nandun siya sa loob ng O. Salamat sa Panginoon, salamat sa aking Holy Spirit. At kung may pandinig, makinig. Ang walang pandinig, pasensya na, walang tayo <laughs> ngayon. Yun lamang po ang binigay sa akin ngayon.
May bombang sasabog sa political rally.
Nasa 27. 1 Corinto
Magpapanik yung mga tao. Kailangan kong tulong mo, Marites.
25.
Posible nga sa mga bulaklak yung mga bomba.
Sarap nila pasabugin, ano?
Inulit ko na naman to.
Sanggang dikit for real after Sang'gre.
Ay, gumagana pala.
Labanin mo ko, Tiger.
<laughs> Kaya tuwing iinom tayo, no?
Manlaban si Captain Barney.
Isa lang?
Paalala natin.
Isa-isang go! Tiga!
Isabel?
Pinagtitibay ng aking dugo tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo bilang pag-alala sa
Daig kayo! Tatlo na to! Mga sangreng pasaway! Artistang todo forma!
Madulas! Madalas!
Panlakot newscaster!
akin.
I can fix the seller, because I'm cool.
Pag-alala sa Panginoon, lagi, lagi tuwing iinom tayo, pagkatapos nating maghapunan o kapag kumain, basta tuwing iinom, paalala natin ang dugo.
But wait, there's more! Milyon-milyong taon na ang nakaraan, sila ang mga dambuhalang naghahari sa mundo. Magkalahi, magkalaban, pero iisa ang kapalaran.
Ang dugo tuwing iinumin, pinagtitibay ng aking dugo tuwing iinumin
Amazing. 9:35 p.m.
I'm here for Tara Park's billboard photo shoot.
ninyo ito.
No, dear. I'm here for the Tara Park photo shoot.
Gawin ninyo bilang pag-alala sa akin.
Kailangan ko yung ka-collab niya, Miss B.
Yan ang sabi ng Panginoon.
Hindi mo makita ang reality na ako pa rin ang mukha ng Velma Beauty.
Ito'y sugo sa akin, hindi ko gawa.
UTM.
Kahit paulit-ulit na to, sinugo niya to sa akin.
Nakipagtulungan ka kay Allison para makuha ang kumpanya ng papa mo.
Kaya ulit-ulitin ko rin sabihin sa inyo, di ba?
Kailangan mong i-divorce ang asawa mo at pakasalan ako.
Para maunawaan din ninyo yung mga hindi nakapakinig
Manganganak ang mga problema.
Buntis ka nga talaga? Oo nga.
sa simbahan, lagi
Desirable Flowers, 11:30 p.m.
natin itong naririnig.
I love your confidence. Sobrang saya.
Kaya
Akong mahal Ko po yung asawa ko, mas mahal ko po yung
Pinapaulit na naman ng Panginoon sa kaya uulitin ko rin.
Dahil tinanggap ka nila.
Kasi binigay niya sa akin. Kung hindi niya binigay sa akin, hindi ko ano ito. Binigay niya sa akin, kaya tandaan natin to tuwing iinumin natin.
Paano mapoprotektahan ang mga lokal na magsasaka?
Gayon din naman,
At bakit patuloy na nakakapasok sa bansa ang mga smuggled na sibuyas?
yun ang umpisa, gayon din naman matapos yung munti kong bituin nandoon sa matapos, doon sa loob ng O.
Reporters Notebook. Thank you, mga kapuso, sa inyong unwavering love and support.
Doon siya maghapunan ay hinawakan niya ang saro at sinabi, <laughs> ang sarong ito ang bagong tipan na
Sa unang bahagi ng 2025, tayo ang leading TV network sa buong Pilipinas at pinakapinapanood sa urban Philippines. Hindi ko hahayaan na mawala ako sa Thank you sa inyong suporta online.
pinagtitibay ng aking dugo tuwing iinumin ninyo ito. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin.
GMANetwork.com, ang leading Philippine media publisher both locally and globally.
Amen. Yun lang, mga gwapo, mga gwapa.
Sa SimilarWeb Top Websites Country Rank at number 1 media company ang GMA sa Philippines at Southeast Asia at sa Tubular Leaderboard Ranking.
Ito yung binigay niya sa akin. Nakailang ulit na yata ako nito. 3 times na yata.
GMA ranks 15, making it the world's highest ranking Philippine media company.
Tsaka, kaya ito pinaulit-ulit sa akin.
Salamat din sa inyong nag-uumapaw na pagmamahal at sa inyong bilyon-bilyong online views.
Sagrado talaga to. Sobra. Kaya niya inuulit to dahil gusto niya itong gawin natin to lagi sa bawat buhay-buhay natin.
Thank you sa ating mga tagapakinig sa AM Radio at sa ating mga kabarangay sa FM.
Tuwing iinom tayo, iinom.
Thank you. Sa ating 75th anniversary, asahan niyo ang aming patuloy na paglilingkod at paghahatid ng mga dekalidad na programa para sa inyo.
Pagkatapos kumain, pagkatapos, basta pagkatapos kumain ka, umaga, tanghali, basta tuwing kakain tayo, naka, ano naman yan dito, oh.
Ito ang GMA. Forever grateful and forever one with the Filipino.
Ito, naka, ano, ito ang aking katawan na inhandog para sa inyo.
Napakatindi rin ng sakit at ng pangungulila ng isang magulang kung sadyang inilayo ang kanilang anak.
Basahin niyo po ng buo yung ano, ang banal na hapunan.
Ilalayo ko na ang anak ko. Hindi po ba talaga ako inaanak ni tatay?
Hindi maging banal ang hapunan kung hindi natin yan gawin.
When was your daughter?
Hindi natin yan ang bagong tipan.
Wala akong anak na disgrasyada!
Bagong tipan na pinagtitibay ng Panginoon para sa ating lahat.
Hindi ka pwede dito!
Doon muna kayo sa bahay ni Baby.
Yan ay sugo sa akin, <laughs> hindi ko ito sasabihin sa inyo kung hindi niya sinugo sa
Sa tadhana.
Back-to-back silver wins ang naiuwi sa U.S.
akin. Kaya sinusunod ko siya, di ba?
International Awards ng 24 Oras Pogo Special Reports nina Sandra Aguinaldo at Salvador Refran.
Sino naman sundin ko yung sarili kong pag-iisip? Baka mapalo ako <laughs> ni Lord.
At itinanghal na finalist naman ang Unang Balita El Nino Special Report ni Darlene Cay.
<laughs> Mapalo ako, kaya sinusunod ko siya. Sana naunawaan natin kahit paulit-ulit na to, unawain natin dahil gusto niya sigurong, o sa akin man o sa inyo rin, gusto niyang ipasok natin to sa ating mga kukote tuwing iinom tayo, <laughs> tuwing yun ang nakaano dyan eh, nakasulat, kaya sundin natin.
And our commitment to truth, service, and world-class journalism. We are GMA Integrated News, the news authority of Filipinos.
Yun lamang mga gwapo, mga gwapa, bigyan natin ng pagpupugay ang itinuturo ng Panginoon para sa atin. Pagpasalamat natin. Hanggang, oh, basahin nyo, nandito oh.
Ang kasunod, sapagkat tuwing kakain kayo ng tinapay na ito at iinom sa sarong ito ay ipinapayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa muling pagparito niya. Sana tandaan natin to lagi. Ako rin, gusto ko rin yun. <laughs> Parehas lang tayo. Pero yung iba ay memorize na to, no?
Champion, 9 pesos lang per sachet, 25% more ang laman.
Lalo na yung mga pare.
May milk, egg, 10 vitamins at minerals.
Binigay niya to sa akin.
Tulong para may energy for the body and the brain.
Ngayong 8 lang. Ngayong 8 lang.
The only official shoppable drink of the NBA.
Gusto niyang tularan natin siya na tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo.
Champion, energy for the body, energy for the brain.
Ganyan ang gawin natin.
Confident na tayo pasarapin with all-in-one Sarap.
Nasa ano din yan, 1 Corinto 11.
Kaya naman ang pamilya,
11:1.
Magic!
Salamat sa mga gwapo, mga gwapa at sa mga cute dyan.
With hyaluron ceramide penetrates hair strand to reverse 10 signs of
<laughs> At saka hindi cute. <laughs> Salamat.